Mana sih kalau
Si duwa ko, turog-turog sana, kung sa taas.
Mga klase.
Sa 30 minutes, kuya.
Loading ba, te?
Ha?
Loading pa.
Signal? Hmm?
Pa 12% ka na lang pati, te.
Hmm? Ora? Kaya na ako sirado. Ora man mababakal. Madi ako mabakal ng mga bata. <laughs> Bata, takot ako.
Papalo si ate.
Ayan, vlog mo ako. Sisay dyan ang maalik ang kanervyusan ka ini para magkaigwa ng jowa.
Gago! Guys, naghanap ng jowa to. Gusto mo ate matchmaker, ate? Gusto mo matchmaker? Kaya hanapan kita, meron sa online.
Lord, o di nga ni Erigwa, kaya lang takot talaga ako magano.
Kaya kung naghanap ka na, ka sa kanila, oh. Lakas ng loob ni ate, oh. <laughs> Naghanap guys ng ano, ng partner. Pero may kachat, oh. <laughs>
Hindi!
Lupit nito.
Sino ang aalis ng kanervyusan ko?
Kinikilig si ate. <laughs>
Sino ang may lakas ng loob para mawala ang
Nasobrahan to sa kape guys eh. Nasobrahan sa lalaki. <laughs> Nasobrahan sa lalaki kaya ganito kinikilig na eh.
Kanervyusan talaga?
Lalaki tayo, nasobrahan sa lalaki. <laughs> Ang dami nagpapatibok ng puso ni ate. <laughs>
Lord!
Sana all.
Ano nangyari nito? Pati ito, ninervous na din, no? Hindi nakakapalo.
Wala na? Hindi na?
Ayun, oh. May tagal.
Yun na ini?
Oo. Huwag mong tawa si ate. <laughs>
Diyos ko, Lord!
O, pati si Lord yun.
Patawad! Dahil ako ay makasala.
What? What the fuck?
Makasalanan nilala.
Tama, tama. <laughs>
Uy, nakasala ko yun!
Okay. Talo pang lasing to guys eh. <laughs> Parang lasing mo. Huwag kayo iiyak.
Oh shit. Here we go again.
Ay.
Naglag talaga. Takot si ate sa camera.
Ayun ang tawa.
Ayaw mo tayo ma-discover, te.
Natural. Natural na tawa.
O, ano ba lugar to, te? Anong lugar to?
Washington po.
O, dito tayo guys sa Washington, Albay. Ayan. Sa may Big Mac tayo guys. Ayan, nag-order ako doon. Konti kain na ako kasi mamaya na sa airport. O, airport na tayo mamaya. Pasyal tayo dito kay... Ano kasi pumunta dito si Echo mamaya. Alas 8 ng gabi. So ito pasyal lang mga itong mga ates natin. Ates natin naghahanap ng lalaki.
Hoy,
<laughs> Laglag yung cellphone. Laglag yung cellphone mo, te. Anong nangyari? Slow motion na, dali na, te.
Oh my God.
Para matutunaw, ate. Laki ng tawa ko nito mamaya.
Babae, nagpapatanggal ng nervyos.
Nasobrahan sa lalaki si ate eh. <laughs>
Nasobrahan sa lalaki pero walang natira.
Walang na.
Bigla, bigla, may tao na doon, oh.
Oh, yun na. Oh, yun na si ate.
Bye, te.
Shoutout kay ate. <laughs>
Kaloka yung si ate.
Lakas na ni ate. Upload agad to, ate.
Makaloka talaga yung si ate
Gusto ko sana, ate, kung matulog-tulog ka sana dyan, tapos magluluto ako. Late, hindi pa ako pwede magwawalis.
Airport ba kayo
Airport dun po, ate.
Ang na.
Oh, malapit, te. Maraming nagwawalis dun eh.
Puta ba, ganun ka kayaman?
Punta ka po din doon, te. Sige po.
Pakaliwa ka lang, te.
Punta ka doon, te.
Pero diretso ka, tapos pakaliwa lang po yun.
Ang dami doon, te, na gusto magwalis. Pawalis-walis mo sila.
Papunta ng airport yun.
Oh, dito tayo sa Washington, sa ano, sa may Big Bar. So, dito tayo guys, ayan. Dito tayo nag-stock muna kasi mamaya, gabi yung <clears throat> ano mamaya. Concert mamaya, may concert mamaya ni Echo. Alam niyo si Echo Rosales guys. Ay, tama ko. Buti maganda yung panahon guys. Oh. Tingnan mo. Maganda yung panahon. So abangan nyo na mamaya guys at see you sa next vlog at subscribe na kayo at huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and share nyo na din yung video natin. And see you sa next video guys. Bye bye. Peace out.
Ang pagsubok, laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap, laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok, siguradong gagaan. Bicolano influencer number 1. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay? Abangan nyo na palagi.